Hi guys. Naa di ay instructor nga tigulang na siya. Pero na ako madungog ang mga istorya base sa iyang mga students sa iyang mga makian uh, maagian nga mga tao well nag drive motor luya siya rin taon luya ba looking Lu niya moto na curious kayo maskin pagtigulang na siya pero looking niya siya sumoto, gumikan sa ka-curious, ning approach ka niya. Nag-ask ko, ko nga, sir, unsa may sekreto ni mo nga, based sa ako manungog ng mga istorya, uh, gikan sa kadaghanan, luya mang kalantawon, maskin pagtigulang na ka, wala sila yung gibuhat. Ang yung gibuhat, gipahulam ko niya sa giumum niya nga tsupon. Ah. Para luya ka lang taon, mag -um -um lang ka o Sure lang. Sure lang